Hi guys, update ko lang kayo sa binubuo nating 57 trail bike ano. So ituturo ko lang sa inyo kung paano mag-install ng stabilizer guys. Ayan, Wave 125 na chassis. So ayan, share ko lang sa inyo ito. Bumili ako ng bracket para sa stabilizer, ayan. Tas dito na part is nagtabas lang tayo ng alloy. May nakita kasi tayong alloy na spare. Ito guys, ayan, tinabas ko ito. Parang sa handle grip ito guys. Yung dito ba? Ayan. Kasi yung ginamit natin na bolt is dapat ganito kalaki. Pero meron tayo nito mga stainless na ganyan kalaki pero hindi ganito kahaba. Lagpas kasi yan dito sa ano. Ayan guys. Yung nut na yan guys, ito. Mataas kumbaga yung kailangan nating bolt para sa stabilizer natin. So meron tayo available pero maliit lang. So nagdesisyon tayo na humanap ng gagawin nating washer. Tapos saktuhan lang yung kanyang ano guys, yung butas. So ayan. Yan yung kanyang arrangement. Papakita ko sa inyo kung sumasayad ba o hindi. Ayan o. So ayan guys. Saktuhan lang yung kanyang mga clearances. So ayan dito sa itaas. Ito yung kanyang forma. So ayan. Malayo lang guys, walang sayad. Tapos smooth yung kanyang galaw. Yung galaw ng ating stabilizer is napaka okay. So ayan. Smooth na smooth. So maganda pala itong matris na stabilizer guys kasi yung iba Öhlins may mga tagas daw. Pero ito goods na goods. Ayan, functionable din itong ating adjustable dito. May function talaga siya. Kapag pinihit mong pa kanan at pakaliwa, mayroon talagang kaibahan. So yun lamang guys. Maraming salamat sa panonood. Sana mag-subscribe kayo. Bye bye.